Isang napakagandang umaga po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao. So sa umagang ito, no, mag-update lang po tayo sa ating talong na Calixto F one Tatak Ice Swiss. So sa ngayon guys, no, forty-seven days na po. So isang beses na po siyang napipitasan kung saan nagsisimula na po siyang namumunga. Okay, so ito na po ang kalagayan niya ngayon guys, no. Sobrang mainit po dito. So ang nagawa namin, ah, dahil malapit lang po sa ilog, ah, nagpam, no, para mabanlawan o madiligan po ang talong. Okay, so abangan nyo lang palagi guys, no, mag-update na po tayo dahil hindi na po tayo busy. So pasensya na po, no, sa mga nakaraang mga araw, sobrang busy natin sa biyahe at saka sa mga activity. So ngayon ito na po ang kanyang sitwasyon. Ayun guys. Kuha na lang, mag ang paliton nyo foliar na lang. Kay naidagang insecticide ug fungicide dito. Ito na po, mabulak na po siya.
Di man kay daghan timpla na pod guro.
Oo. P- pila naman ni katangki na spray ani?
Pila ka ni katangki na wala limot ko ni pila katangki ani.
<laughs>
Ah, kana patay no na.
Mm.
Ting, og tapulan ka mo ulit, ting. Paglungag lang din, amay ito, paglungag niya.
Ito yung bata kay talo.
Nangabuno ka.
Oh.
Ato na dito mananay pa.
Wala pa ni dari ay. Wa pa to sa kadramo.
<laughs> Ito na pinamatay oh.
Oh, tulo man ni kadram daan eh.
So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat.